Assalamualaikum. Hello sa lahat. Ayan, good morning, good morning. Ayan, dito tayo sa bilihan ng mga chocolate at halina kayo at tayo ay mamili ng mga chocolate na may upload sa ating mga short. O, di ba? So, nag-premiere na naman tayo uli sa ating Mayora. Ayan. Ng chocolate. 3 minutes lang to guys. Kaya, salamat sa lahat ng manood. Thank you po sa inyo. Ayan. So, ayan, pili na kayo. O, iba't ibang uri ng mga chocolate dito sa Saudi Arabia. So, ayan, may mga sale pa. O, siguro, nag-sale yan kasi malapit na siya ma-expire. 4 months siguro expire na mga yan. So, magpapalit na naman yan sila. O, ayan. May mga iba't ibang klase ng chocolate. Yung inyong mga paboritong chocolate, nandyan. O, nakita nyo? Yan. May mga candy din, mga lollipop. Halo-halo na siya, guys. So, hindi naman kasi masyado mga mahal yung chocolate dito. May kamurahan din siya. O, tulad nito. Ayan. Parang may ano pa, pandede. O, sa mga bata. Ayan. So, yun lang guys. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nanood ngayon. At maraming maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na kay Chairman, kay Diwata, kay Mayora. Ayan. Thank you sa inyong lahat. And of course, sa mga nagsusupport, Andlag, Ma'am Cecilia, Miss Mary. Ayan. At kay Maningning, ni Joy, Sisi Quadra. Salamat sa mga nagko-comment sa aking mga video. At kay Gloria, Team Kudkud, Irene, Ursula, Deborah, and Carlota. Thank you so much sa inyo. Ayan. Sa lahat po ng nanood nito, thank you, thank you po sa inyong lahat. So, kung hindi ka po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the button bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. So, ayan, piling-pili na kayo. O, diba? O, ang dami, ang daming mapilian. O, sana po nagustuhan nyo ang video na ito. At nakapagpapasaya sa inyo at naitour ko kayo dito sa Pinoy Market ng Saudi Arabia. So, yun lang guys. Bye-bye. Masalama.